Balita mula sa Pangasinan. Tindahan pinasok ng mga kawatan. Magbabalita si Freddy Fajardo.
Dumulog sa himpilan ng pulisya ng Sual si Aling Demetria Edrosolan, 74 years old, ng Sitio Lapok, Barangay Kamagsilangan sa bayan ng Sual upang isumbong na sila ay nabiktima ng magnanakaw. Sa investigasyon nila Chief of Police Senior Inspector Leo Llamas, persahang binuksan ng hindi nakilalang suspek ang likurang pintuan ng tindahan ng biktima at nang makapasok ay tinangay ang pouch na naghahalaga ng cash money na 30,200 pesos at isang cellphone, maging ang itak ay dinala rin. Isinagawa ang pagnanakaw sa tindahan ng biktima habang kasagsagan ng ulan at mahimbing ang tulog nitong mga biktima. Nagpapatuloy pang investigasyon ginagawa ng mga otoridad na pinaniniwalaang posibleng kalugar din ng biktima ang kumatalo sa kanila. Mula sa Pangasinan, ako si Freddy Fajardo ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.